Merong isang politiko nag-viral. Ang sabi niya kasi, sa loob ng isang taon, doon sa mga single mom sa lugar nila, ay pupwedeng sumiping sa kanya. Anong masasabi mo doon sa mga ganong klaseng joke?
Hindi ito dapat ginagawang biro. At bilang isang babae, ito ay nakaka-offend talaga. Bilang isang babae, nandito ako para maging inspirasyon sa kanila na tayo ay hindi babae lang, kundi babae na maraming kakayahan, lalo na sa ating pamilya.
Nalalapit na ang ating paghatol. Pumili ho tayo ng tama, pumili ho tayo ng nararapat. Dahil ang boto ho natin, bukod sa karapatan natin, ito lang ang kapangyarihan natin na nagpapantay. Mayaman ka man, mahirap ka man, pare-parehas tayong boboto sa darating na eleksyon. Dahil hindi basta-basta ang boto mo.
The views and statements expressed by the guests in Aplikante ng Bayan with Boss RDR are their own and do not reflect the opinions of the host, producers, or anyone involved in the show. The show does not support, promote, or favor any candidate, political party, or agenda. Viewers are encouraged to conduct their own research and critical analysis before forming opinions or making electoral decisions.
Welcome sa panibagong episode ng Aplikante ng Bayan. Isa na namang aplikante ang makakasama natin ngayon na nagnanais na matulungan at maproteksyonan ang karapatan ng mga kababaihan. Ang magre-representa ng Babae Ako Partylist, makakasama natin ngayon ang ating aplikante, Shantal Dimayuga. Welcome sa Aplikante ng Bayan.
Boss RDR.
So unang tanong ko sa iyo, paano mo irerepresenta ang mga kababaihan kung sakasakaling ikaw ay mauupo sa Kongreso?
Bilang isang babae, inirerepresenta ko ang aking sarili bilang isang leader ng kababaihan na tumatayong boses upang mabigyan ng pagkakataon ang bawat kababaihan na maihayag ang kanilang mga karapatan, lalong-lalo na sa ating mga kabataan at lalong-lalo na sa ating mga ina, especially sa ating mga single mothers.
Bakit mo napili ang mga kababaihan na irepresenta ito sa mababang kapulungan?
Dahil unang-una ako ay isang babae, ako ay isang ina, isang anak at isang asawa. Bilang isang babae, alam ko mula bata pa kung ano ang pinagdadaanan ng isang babae, kung gaano ito kahirap.
Ano ba talaga ang nagiging trabaho ng mga party list na umuupo sa Kongreso? Kasi yan ang tanong ng marami. Yung mga party list daw na umuupo, parang wala naman totoong nire-representa. Anong masasabi mo ron?
Pinakapangunahing trabaho nila ay ang gumawa ng batas, ang reviewhin ang mga batas na meron na sa ngayon at ano pa ang pwedeng idagdag at ano ang pwedeng alisin na na hindi nararapat. Kasi maraming mga party list ngayon ang tumatakbo, talaga namang napakarami. Pero walang malinaw kung ano ba ang mga advocacy, kung ano ba ang mga batas na gusto nilang isulong at maitulong sa ating bansa.
Ano ba ang background ni Shantal? Bakit karapat dapat siyang umupo?
Nanggaling din sa isang mahirap na pamilya, lumaki sa probinsya at naranasan din na mahirapang makapagtapos. Dati rin na nagmula sa sirang pamilya na naayos. Nagsimula sa pagiging empleyado at ngayon ay isang negosyante.
So, bilang ikaw negosyante, wala kang karanasan sa politika. Bakit sa palagay mo, karapat-dapat kang umupo dyan?
Ngayon pa lang, hindi pa kami pumapasok sa politika, ay talagang tumutulong na kami sa maraming tao, lalo na sa mga kabataan. Actually, as of now, we have 170 scholars na talaga namang marami ang natutulungan ng mga kabataan at napapagtapos sa pag-aaral. So ngayon, kung ako ay makakapasok, mas marami tayong matutulungan ng mga mamamayan.
Pero ano yung mga specific na batas na naiisip mo ngayon na sa palagay mo magiging kapaki-pakinabang lalo't lalo na sa mga kababaihan?
Ang unang advocacy na isinusulong namin ay ang Priority Hotline for Women. Dahil sa panahon ngayon, ang dami ng mga kabataan ang naaabuso. At walang pinipiling edad na talagang napupunta sa mga kalagayan na hindi nabibigyan ng agarang tulong. So kung meron tayong priority hotline na alam nila na isang dial lang nila, walang mahabang interview, malolocate agad sila at mabibigyan ng agarang tulong na hinihingi nila.
Okay, bukod doon, ano pa yung mga naiisip natin?
Isa rin sa napaka-importanteng advocacy na isinusulong namin ay ang marriage education. Marriage education na kung saan ito ay ang riresolba sa ugat ng problema ng isang pamilya. Dahil kapag ang mga kabataan ay maimulat natin ng maaga kung ano ba ang kahalagahan ng pag-aasawa, mas maiiwasan natin ang pagkakaroon ng sirang pamilya.
Total, nababanggit mo yung mga single mom. Merong isang politiko na na-videohan at nag-viral. Ang sabi niya kasi, sa loob ng isang taon, doon sa mga single mom sa lugar nila, ay pupwedeng sumiping sa kanya. Anong masasabi mo doon sa mga ganong klaseng joke?
Bilang isang babae, ito ay nakaka-offend talaga. Ito ay pagpapakita ng isang kababaan na gagawin mong biro ang pagsisiping. Kung kaya nga, nandito tayo bilang isang leader ng Babae Ako Party List upang maging inspirasyon na hindi ka lang babae, kundi babae ka na maraming bagay ang kaya mong gawin.
Isa pa rin sa mga issue ngayon dito sa ating bansa. Parami ng parami, ang single mom, wala pa silang maayos na trabaho. Paano mo sila tutulungan?
Magkaroon tayo ng advocacy na continuous na pag-aaral, hindi lang para sa kanilang anak, lalo na sa mga single mothers. Kaya naman ito ay isinusulong namin para magkaroon sila ng lakas na loob para kung wala man silang pamilya na masasandalan, na susuporta sa kanila, may Babae Ako Party List na maaasahan nila na patuloy na magbibigay ng tulong upang sila ay makapagtapos. Ang iniisip ng isang single mother, single mama ko, hindi ako makapagtrabaho, yung anak ko, hindi ko alam kung saan ko iiwan. Pag iniwan nila dito ang kanilang mga anak, maaalagaan, matuturuan, mapapakain, mapoproteksyonan habang sila ay kampanteng nagtatrabaho, nakaka-focus sa pag-aaral.
Total, ang focus mo ay tungkol sa mga single mom.
Ito naman yung inihanda naming advocacy para sa mga nabalo or yun nga, mga single mothers. Yung House Administrator Bill, tumutukoy naman Sa pagbibigay pagpapahalaga sa ating mga housewife, makakayanan mo bilang isang babae, unang-una makapagsimula na makatayo kahit ikaw lang.
Ngayon ang tanong, dahil sa darating na eleksyon, hindi lang naman babae ang boboto. Bakit sa palagay mo, karapat-dapat kang iboto ng mga kalalakihan?
Ang babae, unang-una, may tatay. Pangalawa, may mga kapatid, may mga tiyuhin, may mga kamag-anak na lalaki, may asawa na dapat sumusuporta sa kanila. Hindi lang sila dapat tingnan na isang mababa na walang kakayahan, kundi dapat suportahan natin na maisulong ang kanilang mga kakayahan bilang isang babae upang sila ay maging boses din sa karamihan.
Ito yung importanteng issue rin natin ngayon. No? Pabata ng pabata ang nai-involve sa premarital sex. Paano mo ito re-resolbahan?
Sa panahon kasi ngayon, hindi na nagiging prioridad ang pag-aasawa. Bakit? Hindi sila nabibigyan ng tamang knowledge kung ano ba ang pinapasok nila. Masyado silang nagiging focus sa kanilang emotion.
Nabanggit mo kanina na meron ka talagang mga programa. Bukod doon, ano pa?
Meron din tayong advocacy para sa ating mga senior citizen, which is the Senior Citizen Employment Continuation Act. Napaka-importante nito dahil ako bilang isang apo, meron akong lolo, lola, at nakita ko kung paano sila nai-inspired hanggang ngayon na magtuloy-tuloy magtrabaho. Kasi minsan kapag inalisan mo ng trabaho, mas lalo silang nanghihina. Mas lalo nilang nararamdaman na matanda na ako, wala na akong silbi, hanggang dito na lang ako. Sa totoo niyan, bakit sa Japan, pagbaba mo pa lang ng airport, mga senior citizen na agad ang bumubungad sa atin doon at nag-a-assist sa atin. Minsan napunta rin ako sa Hong Kong at nagulat ako nung kumain ako sa isang fast food chain. Lahat senior citizen yung nag-aasikaso. Nung una, gusto kong maramdaman na, ay, nakakaawa naman, gusto ko ako na mag-a-assist. Hindi mo aakalain yung mga kilos nila, parang mga talagang edad pang teenager pa lang sa sobrang lalakas pa rin. Kasi nga, yun yung araw-araw nilang ginagawa at dahil sa trabaho, lumalakas sila tuloy-tuloy at hindi nanghihina. Gusto rin nating maisulong ang pagbibigay ng mga pangkabuhayan tulad ng online business. Bilang isang businesswoman, makakapagbigay ako ng mga advices kung paano ba tayo makakapagsimula at maging inspirasyon sa maraming, lalo na sa ating mga kababaihan.
Paano mo sila inspire? Na number 40 yung hanapin nila.
Hinihingi ko po ang suporta nyo. Napakarami po nitong matutulungan at maiisulong ng mga batas na makakatulong hindi lang sa ating mga kababaihan, kundi sa ating mga mamamayan. At hinihingi ko din ang suporta ng bawat kalalakihan na kapag ang suporta ay nasa ating mga asawa, pag masaya ang asawa, masaya ang buong pamilya. Kailangan ng suporta ng bawat asawa upang makatayo ang bawat ina ng tahanan.
Maraming salamat, Shantal. And I know that marami kang na-inspire ng mga kababaihan ngayon. No? And yung Babae Ako, it will not just represent mga babae, but it will also represent mother, lola, anak, and of course, yung mga totoong marginalized sector ng bansa natin na hindi na nakakarating ang suporta ng gobyerno sa kanila. Maraming salamat sa pag-guest sa Aplikante ng Bayan. Of course, ilang araw na lang at nalalapit na ang ating paghatol. Pumili ho tayo ng tama, pumili ho tayo ng nararapat. Dahil ang boto ho natin, bukod sa karapatan natin, ito lang ang kapangyarihan natin na nagpapantay. Mayaman ka man, mahirap ka man, pare-parehas tayong boboto sa darating na eleksyon. Maging matalino tayo, mapanuri tayo, lalo't lalo na sa panahon natin ngayon dahil hindi basta-basta ang boto mo. Muli, maraming maraming salamat sa panonood ng Aplikante ng Bayan at isubscribe nyo kami sa ating pong YouTube account, Facebook, mag-like and subscribe po kayo sa Facebook, sa TikTok, sa Instagram, and available na rin po si Boss RDR sa Spotify. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat.